Hawak na ng mga pulis ang suspect sa pagpatay sa isang motorista sa EDSA-Ayala Tunnel kahapon. Base sa testimonya ng testigo, simpleng gitgitan sa kalsada ang ugat ng krimen. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
May suot na face mask at may nakatakip na jacket sa ulo ang lalaking ito nang iharap sa media sa Camp Crame kanina. Siya ang tinuturong suspect sa pamamaril sa isang driver sa southbound lane ng EDSA Ayala Tunnel sa Makati City kahapon. Namatay ang biktimang si Aniceto Mateo Jr., 65 taong gulang. Natunton ng sospek sa kanyang mismong bahay sa Pasig matapos maplakahan at mag-backtrack ang mga otoridad sa mga kuha ng CCTV. Hindi muna pinangalanan ng sospek na isang negosyante. Na-recover mula sa gunman ang sasakyang minamaneho nang mangyari ang krimen. Nakuha rin ang isang baril na nakarehistro sa kanyang pangalan. Nag-match pa ang mga na-recover na basyo ng bala sa crime scene sa nasabing baril. Sumailalim din siya sa paraffin test at nagpositibo sa gunpowder nitrate. Positibo rin kinilala ng kasambahay na nagsisilbing testigo sa krimen ang sospek. Ayon sa kasambahay, sa simpleng gitgitan lang sa daan, nag-ugat ang krimen.
She's telling that merong gitgitan sa kalsada. So that shows yung motive. Mabilisan lang yon. Nandun lang yun. They started the road rage according to yung yaya is upon exit dun sa going to EDSA Kalayaan coming from BGC going to the tunnel of EDSA southbound.
Hinabol at paulit-ulit na binusinahan ng sospek ang biktima matapos ang gitgitan. Kita sa kuhang ito ng CCTV ang magkasabay na pagdaan sa entrada ng Ayala Tunnel, ang sasakyan ng biktima at kotse ng sospek. Dumaan ang biktima sa tunnel habang sa ibabaw ng Ayala dumaan ang kotse ng sospek. Ayon sa kasambahay, nangyari ang pamamaril bago ang paghihiwalay ng direksyon. Maswerteng hindi tinamaan ang kasambahay at 7 taong gulang na anak ng amo ng biktima. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, nakalulungkot na dahil lang sa init ng ulo sa kalsada ay nangyari ang pamamaril. Nagpaabot ng pakikiramay ang kalihim sa pamilya ng biktima. Nangako rin silang mananagot ang sospek.
Talagang gagawin namin ang lahat na magkaroon ng hustisya rito. Ngayon, malinaw na ebidensya. Minatch na yung baril, may mga nagtuturo ng mga eyewitness, no? Pati yung kotse, pati yung CCTV. Matibay po itong ebidensya to. Tingin ko, ako abogado mismo, mahihirapan itong dumepensa. No? Klarong-klaro pa ito. Mas klaro pa sa liwanag ito.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.